Pre, napansin mo ba na may mga lalaki na hindi naman gwapo, hindi kasing yaman ng iba, pero parang magnet sa mga babae? Yung tipong kahit hindi sila effort mag-text o mangligaw, may kakaiba sa aura nila na parang natural na nakakakuha ng atensyon. Samantalang may ibang lalaki na halos ibigay na lahat, oras, pera, at effort, pero parang mas lalo lang nawawala sa radar ng babae. Bakit kaya ganun? Maraming lalaki ang lumalapit sa akin. Nagtatanong, "Bro, baka kulang lang ako sa effort." Pero alam mo, madalas, hindi effort ang problema. Minsan, sobrang effort na nga ang dahilan kung bakit nawawala yung spark. Kasi sa totoo lang, attraction is not just about looks or gifts, it's about value. At kapag nakikita ng babae na masyado kang naghahabol, nagkakaroon ng impression na ikaw ang mas nangangailangan sa kanya kaysa siya sa'yo. At sa dynamics ng attraction, kapag masyado kang needy, bumababa ang tingin niya sa'yo. Hindi ibig sabihin na dapat maging suplado ka o wala kang pakialam. Hindi rin ito tungkol sa pagiging hard to get na parang laro lang. Ang totoo, ang mga babaeng may mataas na value ay natural na naa-attract sa mga lalaking may sariling buhay, may self-respect, at hindi nakadepende sa kanila para maramdaman ang self-worth. Ngayong video, pag-uusapan natin ang limang dahilan kung bakit mas naa-attract ang babae sa lalaking hindi naghahabol. Hindi ito para magpa-cool lang o magpa-impress. Ito ay para maunawaan mo ang psychology sa likod ng attraction at para ma-apply mo sa tunay na buhay nang hindi ka nagpe-pretend na ibang tao. Unang rason, may halaga ang presensya mo. Pre, sa mundo ng attraction, isa sa pinaka-powerful na bagay na pwedeng magkaroon ang isang lalaki ay value, at isang malinaw na paraan para maipakita ang value mo ay sa pamamagitan ng kung paano mo ginagawang special ang presensya mo. Ganito kasi yon, kapag hindi ka laging available, hindi ibig sabihin na wala kang pake. Ibig sabihin lang na may sarili kang buhay, may sarili kang priorities, at hindi ka basta-basta pwedeng tawagin lang anytime na parang naka-standby ka para sa kanya. At para sa babae, yun ang senyales ng isang lalaking alam ang worth niya. Isipin mo to. May dalawang lalaki na pareho niyang nakikilala. Yung isa, kahit anong oras siya mag-text, reply agad. Kahit 2 a.m. pa yan, game agad sumagot o sumama. Lahat ng plano niya ina-adjust para makasama si girl. Yung isa naman, maayos mag-reply pero hindi laging online. May mga oras na sasabihin niya, "Busy ako ngayon pero kita tayo bukas." Kapag nagkita sila, present siya, pero hindi 24/7 available. Alin sa tingin mo ang mas magtatagal sa isip ng babae? Malaki ang chance na yung pangalawa kasi hindi siya overexposed. Kapag lagi kang andyan, nawawala yung sense of excitement. Parang favorite mong dessert, kung araw-araw mo siyang kinakain, kahit gaano kasarap, Darating yung araw na mababawasan yung thrill. Pero kung paminsan-minsan lang, mas nai-excite ka. Ganon din sa presensya mo bilang lalaki. The psychology behind this. Sa utak natin, may tinatawag na scarcity principle. Kapag bihira o mahirap makuha ang isang bagay, mas tumataas ang perceived value nito, hindi dahil gusto mong maging mahirap abutin, kundi dahil natural na hindi ka lagi available, nagmumukha kang mas valuable. Ito rin ang dahilan kung bakit nakikita ng babae na may depth ka. Kung laging ikaw ang nauuna sa lahat ng bagay, minsan naiisip niya, ito na ba lahat ng ginagawa niya sa buhay? Pero kung minsan ay busy ka sa trabaho, sa passion projects mo or sa hobbies mo, makikita niya na ikaw ay isang taong may direksyon at hindi lang umiikot sa kanya ang mundo mo. Pero bro, take note. Hindi ito tungkol sa pagiging ghoster o cold. Hindi ka mawawala lang para magpamiss. Ang ibig sabihin nito, natural na binibigyan mo ng priority ang sarili mong growth. Halimbawa, kung may commitment ka sa work o fitness routine mo, hindi mo ito basta-basta sisirain para lang mag-adjust sa kanya. Kapag ganito ka, mas nakikita ng babae na kaya mong pangalagaan ang sarili mo. At yun ang isang katangian na gusto nila sa long-term partner. At ito ang magandang side effect. Kapag nagkikita kayo, mas meaningful yung moments. Dahil hindi kayo laging magkasama, mas naa-appreciate niya yung oras niyo together. At yon, pre, ay mas malakas pa sa kahit anong sweet message na kaya mong ipadala araw-araw. Pangalawang rason, mas nagiging misteryoso ka. Pre, isa sa pinakamalakas na driver ng attraction ay mystery. Hindi ko sinasabi na dapat ka magtago ng mga sikreto na parang spy movie, pero iba yung impact. Kapag hindi alam ng babae ang lahat tungkol sa'yo sa unang linggo o unang buwan, isipin mo ganito. Kapag may pelikula kang pinapanood na na-spoil na lahat ng twist, nawawala yung thrill. Ganon din sa tao. Kung lahat ng bagay tungkol sa'yo ay nailatag mo na agad yung mga sikreto mo, mga routine mo, mga insecurities mo, wala nang mai-explore yung babae. Ang mga lalaking hindi naghahabol, natural na nagiging mysterious kasi hindi nila minamadaling ibuhos lahat ng impormasyon. Hindi ito dahil nagmamatigas, kundi kasi busy sila sa sariling buhay. May mga bagay silang ginagawa na hindi umiikot lang sa babae. At kapag ganoon, may natural gap na lumalabas. At yung gap na yon ang gustong punuan ng babae sa pamamagitan ng pag-usisa. Psychologically, ito tinatawag na information gap theory. Kapag may kaunting hindi alam ang isang tao tungkol sa'yo, mas nagiging curious siya at kapag curious siya, mas madalas ka niyang iisipin. Kaya imbes na ikaw ang laging nagme-message, hayaan mong siya ang magtanong, "Saan ka busy lately?"
O ano ginagawa mo kahapon? Pero tandaan pre, hindi ito pagiging pa-hard to get para lang magpa-impress. Dapat totoo yung life mo, may goals ka, may hobbies ka, at may ibang bagay kang pinapahalagahan bukod sa relasyon. Kasi kung wala ka talagang ginagawa at nagpapanggap ka lang na busy, eventually mahahalata yun. Maganda pa dito, kapag may mga kwento ka na binibitawan mo lang paminsan-minsan, mas tumitindi ang epekto. Halimbawa, bigla mong nabanggit na may hiking trip ka next week o kaya may sideline project ka, napapaisip siya, ay, interesting pala siya, may buhay siya na hindi ako kasama. At pre, yun ang isa sa pinaka-attractive na bagay para sa babae, yung makita niyang hindi siya ang tanging source ng kasiyahan mo. Pangatlong rason, mas malakas ang dating ng kumpiyansa mo. Pre, aminin natin, confidence is king. At madalas, hindi ito nakikita sa damit mo, sa kotse mo, o sa laki ng katawan mo. Nakikita ito sa kung paano ka magdala ng sarili mo. At isa sa pinakamalaking indikasyon ng kumpiyansa ay yung kakayahan mong maging kalmado kahit hindi mo hawak ang lahat ng sitwasyon. Kapag hindi ka naghahabol sa babae, nagpapakita ka ng tiwala sa sarili. Para kasing sinasabi mo, alam ko ang value ko. Kung magustuhan mo ako, ayos. Kung hindi, ayos pa rin. At sa totoo lang pre, yun ang tipong lalaki na gustong-gusto ng babae, yung hindi natitinag kahit hindi siya ang sentro ng atensyon. Bakit ito attractive? Dahil karamihan sa mga lalaki, kapag may gusto silang babae, biglang nawawala ang composure. Tipong kapag hindi nag-reply agad si girl, magpapanik na. Kapag hindi siya inimbita sa lakad, maiinis o magseselos. Pero ang lalaking confident, hindi niya pinipilit ang sarili sa bawat eksena. Alam niyang sapat siya at hindi niya kailangang mag-oversell. Isipin mo na lang. Kung ikaw ay isang leader na may importanteng mission, magmukha ka bang leader kung takot kang maiwan o mawala ng approval? Hindi, di ba? Ang totoong confident, kalmado kahit wala sa kanya ang spotlight. At ang maganda pa dito, yung kumpiyansa na ganito ay hindi nagyayabang. Hindi ito "look at me, I'm the best." Mas subtle siya, nasa tono ng boses mo, sa relax mong kilos, sa paraan ng pakikipag-usap. Halimbawa, kapag nagkita kayo, hindi ka kinakabahan na may awkward silence. Alam mo kung paano mag-handle ng usapan. Pero hindi mo rin kailangang punuin ng salita yung bawat segundo. Real talk, pre. Kapag hindi ka masyadong naghahabol, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataon na magpakita ng tunay na confidence. Hindi dahil wala kang pake, kundi dahil alam mo na ang attraction ay hindi galing sa pangungulit, kundi sa kung paano ka nagdadala ng sarili mo. At tandaan mo, confidence is contagious. Kapag ramdam ng babae na secure ka sa sarili mo, mas naiengganyo siyang makasama ka. Kasi ang mga tao, lalo na ang babae, natural na naa-attract sa taong nagbibigay ng feeling ng stability at security at yon, pre, ay hindi makukuha sa isang lalaking sobrang habol ng habol.
Pang-apat na rason, nagkakaroon siya ng respeto sa'yo. Pre, isa sa pinaka-underrated pero pinakamahalagang bahagi ng attraction ay respeto. O pwedeng magustuhan ka ng babae sa itsura mo o sa karisma mo, pero kung wala siyang respeto sa'yo bilang tao, mabilis ding mawawala yung interest niya. Kapag hindi ka naghahabol, mas may chance na makuha mo yung respeto na yun. Bakit? Kasi ipinapakita mo na may boundaries ka, may standards ka, at hindi mo ibibigay lahat ng oras at atensyon mo kung hindi rin siya willing magbigay ng effort pabalik. Ganito kasi yon. May mga lalaki na, sa sobrang gusto nilang makuha ang isang babae, nakakalimutan na nila yung sariling prinsipyo kahit hindi sila komportable sa isang bagay. Sige lang, kahit nilalapastangan na yung oras at energy nila, wala lang. Ang resulta, nawawala yung respeto ng babae kasi nakikita niya na kaya ka niyang paikutin kahit kailan niya gusto. Pero iba kapag marunong kang maglagay ng limit. Halimbawa, kung busy ka sa trabaho at hindi ka agad makakasama, hindi mo pipilitin ang sarili mo na iwan lahat para lang sa kanya. Kung may sinabi siya na medyo nakakainsulto, hindi ka tatahimik lang, maglalagay ka ng maayos, pero malinaw na boundary. Sa ganitong paraan, pinapakita mo na hindi ka lang basta umaasa sa atensyon niya para ma-validate ang sarili mo. At pre, ito yung type ng lalaking hindi lang cute sa paningin ng babae, kundi serious, yung tipong worth ng long-term investment. Psychology side nito. Kapag may babae na nakikita na may sariling prinsipyo at standards ang isang lalaki, natural siyang nag adjust para mag-meet doon. Kapag nakikita niyang hindi ka basta-basta napapaikot, mas lumalalim yung respeto niya at ang respeto kadalasan nauuwi sa mas malakas na attraction. Tandaan mo, pre, kung gusto mong tumagal ang attraction, hindi sapat na magustuhan ka lang. Kailangan maramdaman niyang ikaw ay isang taong hindi niya kayang baliwalain at madalas nakukuha mo yan hindi sa kakahabol, kundi sa pagpapakita na may sarili kang halaga at kaya mo siyang mahalin nang hindi nawawala ang pagmamahal mo sa sarili. Panglimang rason, mas nagiging natural ang relasyon. Pre, kapag hindi ka naghahabol, mas nagiging balanse at totoo ang interaction niyo. Walang pressure, walang sapilitan, at mas organic yung pagdevelop ng connection. Ito yung tipo ng relasyon na hindi parang transaction, na kapag nagbigay ka ng effort, dapat may kapalit agad. Ganito kasi yon. Kapag sobrang habol ng isang lalaki, nagkakaroon ng imbalance. Parang laging nasa kanya yung responsibilidad na panatilihing buhay ang usapan, magplano ng lahat ng lakad, at mag-initiate ng lahat ng moves. Ang nangyayari, yung babae nagiging passive lang at sanayan yan. Kapag nasanay siya na ikaw lang ang laging gumagawa ng paraan, darating yung punto na mawawala yung thrill sa kanya. Pero kapag hindi ka sobrang habol, nagkakaroon siya ng space para mag-invest din. Minsan siya naman yung magte-text muna. Siya yung magyaya o siya yung maglalabas ng effort para makita ka. At pag nangyari yon, mas magiging equal yung dynamic. Psychology side nito. Ang attraction ay mas tumitibay kapag pareho kayong nag invest hindi lang sa oras, kundi pati sa emosyon. Kapag naramdaman ng babae na hindi mo siya tinatrato na parang trophy, na kailangan mong makuha sa lahat ng paraan, mas magiging relaxed siya. At doon, mas magiging genuine ang interaction ninyo. Sa ganitong setup, hindi mo na kailangang magpanggap o mag-overthink ng mga susunod mong galaw. Wala kang iniisip na, "Kailangan kong gawin ito para magustuhan niya ako." Ang mindset mo magiging, "Ito ako, ito yung buhay ko. At kung gusto mo sumama, welcome ka." At yon, pre, ay napaka-attractive sa babae dahil wala kang hidden agenda, wala kang energy ng pangungulit o pressure. Real talk. Mas healthy ang relasyon kapag parehong nag effort at parehong may buhay sa labas nito. Kapag hindi ka naghahabol, binibigyan mo siya ng pagkakataon na makita ang tunay na ikaw, hindi yung version mo na gumagawa lang ng lahat para ma-please siya. At kapag nakita niya na kaya mong maging masaya kahit wala siya, mas gugustuhin niyang maging parte ng buhay mo. So ayun, pre, napag-usapan natin yung 5 dahilan kung bakit mas naa-attract ang babae sa lalaking hindi naghahabol. 1, 2, boy, may nahalaga ang presensya mo. Hindi ka laging available, kaya mas hinahanap ka niya. 2, mas nagiging misteryoso ka. May mga bagay sa'yo na unti-unti lang niyang nadidiskubre. 3, mas malakas ang dating ng kumpiyansa mo. Ramdam niya na hindi mo kailangan ng validation para maging buo. Answer 1-4, nagkakaroon siya ng respeto sa'yo. May boundaries ka at hindi ka nagpapagamit. 5. Mas nagiging natural ang relasyon. Walang pressure, mas balanse at genuine ang connection. Kung mapapansin mo, lahat ng yan ay hindi tungkol sa pagiging suplado o cold. Hindi rin ito tungkol sa pagmamataas. Lahat ng yan ay tungkol sa pagpapahalaga sa sarili. Kapag marunong kang magbigay ng value sa sarili mo, natural na mas gagaan ang loob ng ibang tao sa'yo, lalo na ang babae. Kaya kung may babaeng gusto ka ngayon, tandaan mo, hindi mo kailangang ibigay lahat sa unang linggo. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa bawat oras at pagkakataon. Mag-focus ka muna sa sarili mong goals, passion at growth. Kapag ganun ang mindset mo, kahit hindi mo pilitin, lalapit at lalapit ang mga tamang tao sa buhay mo. Kung nagustuhan mo itong video na parang tropa lang, na nagbibigay ng totoong payo, like mo na to, mag-subscribe ka para sa mas marami pang ganitong content at i-share mo sa kaibigan mong laging napapagod sa kakahabol. Malay mo, ito na yung video na magpaparealize sa kanya ng totoong laro ng attraction.